What's up sa inyo mga ka-showbiz? Nagsalita na ang premier star ng A B S C B N na si Kathryn Bernardo patungkol sa nag-viral na video niya kamakailan kung saan may hinihit-hit siya. Matatanda ang isang TikTok video ang kumalat nitong July lang kung saan kinuna ng isang netizen ng video si Kathryn Bernardo habang nakaupo siya kasama ang isa namang personal assistant niya. At laking gulat nga ng lahat nang biglang may inilabas si Kathryn Bernardo at hinit-hit niya na napag-alaman namang isang vape. At ngayon nga ay nagsalita na si Kathryn Bernardo at sinupalpal ang netizen na kumuha ng nasabing video. Dinepensahan din ng aktres ang kanyang sarili at sinabing hindi dinedefine ng pagbe-vape niya ang pagkatao niya. Narito ang kanyang naging pahayag. Una, sad ako na may video about it kasi parang inano yung privacy ko. But then it happened, so okay lang kung nangyari na. Kung ginagawa ko yon or hindi ko ginagawa, ginagawa ko lang ba yon sa movie? Hindi naman nun ide-define yung pagkatao ko. It won't make me less of a person. Depende na lang yun sa mga tao. Sana it won't happen again kasi kailangan din namin yung privacy and personal space namin. Hati naman ang naging opinyon ng mga netizens ukol sa naging statement ni Kathryn Bernardo. Depensa ng kanyang mga fans, nag-vape lang daw na issue na agad. Eh buti daw sana kung yosi o sigarilyo ang hinihit-hit niya. Pero buwelta naman ng kanyang mga bashers, bad role model daw siya, especially since karamihan ng kanyang mga fans eh mga teenagers pa lang. Samantala, narito pa ang naging komento ng mga netizens. Ask them for consent, huwag kayong magpaka-inosente dyan, tao lang din yan, Diyos ko kayo. Pati ba naman privacy ng artista binibig deal nyo, W T F, respect them. Public figure asking for privacy, haler, nag-artista ka pa. Being a public figure, di na ibig sabihin may karapatan na kayo sa buong buhay ng tao and you don't have any rights invading dun sa private life niya. Please have some respect and give them safe space and boundaries. Being a public figure has limitation to the public. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.